Maluwag ang Espanya mga idol. Let's go. Kaso mala maraming malalaking truck. Sobrang ay, traffic. Oh my God. Woo! Ano ba naman? Kung kailang Sabado na. Sabadong Sabado ah. Traffic. Oo.
A few moments later.
Yeah.
No, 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 no.
Cellphone, cellphone. Oh, pang traffic. Oh my God. Alan Season. Shout out. Go, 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 go. Gas tayo mga idol. Kahit mga isang daan. Para makauwi tayo ng Montalban. Ay, ah, tipid naman itong ating motor mga idol. Nagpalit na kaya ng ano, ng gas filter. Ah,
Wow naman!
pinalitan na natin mga idol.
Wow!
O sige, gusto mo siyang kantahan.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Boss, unleaded? Ah.
Sana all.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Isang daan lang, boss. Isang daan lang.
Paano masabi?
Wait a minute. Who are you?
At ako na naman, naman, naman!
Kaya mo
Stop, stop, stop! Stop,
Yo.
Sabi ko na stop. Kasi kung di ko pina-stop yun, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo.
Ayun na yun mga idol. Tipid naman tayo. Ano kaya rurot?
Stop!
Tas walang bunganga mo, ha? Ikaw lang nakaperwisyo, ikaw pagalit, ha?
Ah, let's go. Oh.
Hmm, di ba? Malapit ma, ma, ma ano, mapuno yung tangke natin. Oh, enter highway. Let's go.
Gago inyo, mga tanga! Gago! Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Oh my God, traffic talaga dito. Pero okay naman. Tuloy-tuloy ang ano, ang ang sasakyan.
Gastadong gastado na pala tong baterya mo.
Gago! Mukha ko yan!
Dito na, sobrang traffic mga idol. Sobrang traffic.
Dito sumikat si Bruce Talagang matigas ka!
Dito na.
Huwag ka nang bumalik dito! Hindi ka na makakabalik dito! Ibig mo sabihin,
Oh, saan ba tayo? Dito tayo. Oo, oh,
Hindi kami mayaman. Minsan nga wala kami kinakain. Yan si Ma'am ay mainit tulad mo yan sa isang manggang hilaw.
oh. Lalaban.
Ewan ko sa'yo. Namamantala ka.
Okay.